Nakita ko lang po itong post na ito ng isang idolo natin sa social media, si Sir Jerry Cacanindin. Pwede natin puntahan at i-follow ang kanyang account. Um, totoo, laging kapupulutan mo ng aral, yung tipong matututo ka talaga sa kanyang mga post. So dito, iisipin mo na, oo nga, oo nga, napakaswerte pa rin ni Attorney Leni Robredo. Despite the loss, tingnan niyo naman, makikita nating la or nakikita nating lahat kung ano ang nangyayari sa kanyang buhay, puro positibo. Dahil sa lahat ng kanyang ginagawa, wala naman kasi siyang intensyon na masama. Kabaliktaran ang nangyayari siyempre dito kay Digong. Okay, yung kanyang huling eksena, yung pagbabanta sa... So yung kanyang pagbabanta na yon, ang sinasabi kasi ng Kongreso, insinuating, ini-insinuate, o nag-i-insinuate daw ng harm ito si Duterte. Sa tingin ko, direkta yung kanyang pagbabanta na yon, pinangalanan kung sino yung gusto niyang patayin. So dapat talaga may action. Bukod sa kakasuhan ng mga direktang involved dito, yung kanyang tinukoy na tao, dapat din talaga ay may gawin ang Kongreso. 'Di ba? So eto, tingnan niyo po, etong post na ito, nakakatuwa lang dahil totoo talaga. Nag-i-enjoy, masaya ang buhay ng isang Leni Robredo, ulitin ko, despite the loss. Alright, Leni Robredo winning at life. Maganda yun, no? Yung winning, you are, you are, you are around. Nasa mundo tayo to win it, to win a better life. Ganon dapat eh, di ba? So eto, traveling around the world with her daughters versus Digong, who's um, holed up in Davao. Okay. Ito nakikita ng mga diehard eh, at mga pulahan yung pagta-travel. At iisipin na naman nila, malaki daw ang nakulimbat ni Attorney Leni Robredo, kaya may pang-travel. <laughs> Ang mga kawawang diehard at mga pulahan. Laging gano'n na lang. Ano ho? Alright, traveled, okay, hold up in Davao. Traveled, traveled once to Communist China aided by a cane, appeared recently to dish out death threats via a media outfit owned by an F B I fugitive while looking like that. Okay, so yung video daw na yon ng S M N I ay dinelete na. At yan nga, nasave naman yun ng mga netizens. Pero matindi talaga itong, itong S M N I. Ano ho? So you see, um, totoo na sila-sila. Nakikita mo kung gaano kademonyo itong mga ito. Kasama na rin syempre yung may-ari nung, nung media outfit na yon, kung saan ay lumabas nga itong si Digong. At hindi man lang, hindi man lang um, tinignan kung ano yung posibleng mabitawang salita nga na si Digong. At yan po ay tinotolerate ng M T R C B. Wala pong ginagawa. Sa hinaba-haba ng panahon, sa tinagal-tagal na makikita natin itong si Digong na nagmumura at nagbabanta on television, walang ginagawa ang M T R C B. Ang lala nyo.